Magandang tanghali sa inyong lahat mga katabs, and welcome back ulit sa aking YouTube channel. And for today's vlog mga katabs, ay mag-harvest ulit kami ng wild honeybee. At grabe, sobrang saya ko dyan mga katabs kasi nga makakakuha na ulit kami ng pulot ng pukyotan mga katabs. At ayan nga mga katabs, no, habang naglalakad ako mga katabs, ayan, tinitingnan ko yung taas mga katabs kasi hindi ko pa nakita yung bahay ng pukyotan mga katabs. At ayan, doble ingat para hindi tayo masting ng pukyotan mga katabs.
At ayan mga katabs, papakita ko sa inyo mga katabs yung aking mga kasama. Yung kasama ko pala dyan mga katabs, si Boy Boy na kapatid ko at si Makoy na kasin ko mga katabs at si Duing Diment na kasin ko rin mga katabs. Bali apat kami dyan mga katabs. At ayan mga katabs, ay papakita ko sa inyo mga katabs kung saan yung bahay ng wild honeybee mga katabs. At ayan mga katabs, oh, yung itim yan yung bahay ng pukyotan mga katabs. At yung kahoy naman na kanilang binahayan, yung tawag dito sa amin ay lunok, o sa iba naman mga katabs ang tawag ay baliti. At dito pala mga katabs ay gagawa kami ng anugot. At ang anugot pala na gagawin namin dito mga tabs ay kawayan. Mas maganda kasi mga tabs pag kawayan kasi napakausok.
At ang tinatawag pala na anugot mga katabs ay iyan ang gagamitin para pampausok sa bahay ng pukyotan. At pag umalis na mga katabs ang mga pukyotan sa kanilang bahay, matik na yan, kukunin na namin ang kanilang pulot. Napakabasic lang naman gumawa ng anugot mga katabs, hati-hatiin mo lang yung kawayan sa maliit para dumami. At kapag marami na ito mga katabs ay tali mo ito ng mahigpit at pagkatapos balutin mo ito sa dahon ng banga o niyog. At tapos na rin pala akong gumawa dyan ng anugot mga katabs. At para rin may protection din ako sa aking katawan para di hindi ako lapitan ng mga bubuyog o pukyotan mga katabs. At inaantay ko na rin mga katabs na makatapos ang aking mga kasama mga katabs para rin makapagsimula na kami sa pagpausok sa bahay ng wild honeybee mga katabs. At dyan mga katabs, sobrang saya namin kasi tinatawanan namin mga katabs ang aming kasama kasi maliit lang daw ang kanyang ginawang anugot at pang class E pa.
At dito mga katabs, di ko alam na pumunta rin pala ang dalawa kong kapatid. At ayan, gumawa rin pala sila mga tabs ng maliit na pausok para hindi sila puntahan ng mga wild honeybee at masting. At dito mga katabs, ipapakita ko ulit sa inyo ang bahay ng wild honeybee. At ayan mga katabs, nakikita nyo mga katabs, yan yung bahay ng wild honeybee mga katabs. At dito mga katabs, sinimula na naming pausukin ang aming mga anugot. At para rin mga katabs, masimula na namin ang pagpausok sa bahay ng wild honeybee o pukyotan.
Ayan na. Natibuok na yung aso mga katabs.
Na ano ko yung kaming aso naka sentro sila. Amo gini nga akong puting aso.
<laughs>
Sa imo ginagawa na
Kwa ang ga pangidahon.
Ito no, nakadto to aso.
Ito pa pasabto.
Oh, tumatamat to sila lahat to.
Wala ko daktan. Ay tabli.
So, hindi pa maduktan ang plastic.
At dito mga katabs, pumunta ni sila sa puno ng kahoy na binahayan ng wild honeybee. At dito mga katabs, yung aakyat pala dito, si Noy Dimet, yung nauna. At yung pangalawa naman mga katabs, si Boyboy yung kapatid ko. At ang yung pangatlo ay ang aakyat ay si Makoy na kasin ko mga katabs. At ayan mga katabs, kung nakikita nyo mga katabs, nandyan na sila sa puno ng kahoy. At yung kahoy pala mga katabs, yung tawag dito sa amin, lunok. O sa iba naman mga katabs, baliti yung tawag sa kanila. At ayan na nga mga katabs, nandyan na sila sa puno ng kahoy. At ayan, nahirapan sila mga katabs sa pag-akyat sa puno ng kahoy kasi napakadulas mga katabs at napakasukal ng puno ng kahoy. At nang nasa taas na nga, ang isa naming kasama na si Noy Dimet, ay ayan na nga, umakyat na rin ang aking kapatid na si Boyboy. Nadala-dala ya rin ang kanyang pausok o anugot mga katabs. Ganyan kahirap mga katabs mag-harvest ng wild honeybee. Marami ka pang pagdadaanan bago mo makuha ang kanilang pulot. At ayan na nga mga katabs, panoorin mo na lang yung video kung paano kami mag-harvest ng wild honeybee o pukyotan mga katabs. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel mga katabs, huwag mong kalimutang mag-like and subscribe. At kung nagustuhan mo naman ang aking video, baka pwede mo namang ma-share mga katabs. At nagpapasalamat din pala ako mga katabs sa mga solid followers ko na patuloy na nagsusuporta sa aking channel. At nagpapasalamat din pala ako mga katabs kay Marvin Gianga Fernandez na siyang nag-message sa akin na i-voice record ko daw ang aking mga video. Shoutout sa iyo idol, kasi ayan, first time ko tong ginawa na nag-voice record sa aking mga video. Oo, totoo pala mga katabs, sobrang hirap pala sa umpisa dahil hindi naman talaga ako magaling magtagalog mga idol, kaya sobrang nahihirapan ako sa umpisa kung paano mag-voice record sa aking video. So ayun mga katabs, panoorin mo na lang yung video kung paano kami mag-harvest ng pukyotan o wild honeybee.
Ah, wrapping-wrapping oh.
Ito may mga kamera no, nasa ginabutang-butang ano no.
Gani. Ang head kuan gid ya. Danlog pa. 0-0 lang, apat na anam ka 0.
Ganito kahirap mga katabs mag-harvest ng wild honeybee. Buwis buhay din ang pagkuha nito bago mo makuha ang kanyang pulot o honey. At ayan na nga mga katabs, tapos na silang mag-harvest ng wild honeybee at pababa na rin sila sa puno ng kahoy.
Danlog-danlog man kayo.
At sobrang nahirapan sila sa pagbaba mga katabs kasi nga napakadulas ang puno ng kahoy.
Nakasama na yan. Eh, kapindot loy. Oh, ara.
Kaya na nga mga katabs, pumunta na rin ako sa puno ng kahoy para tulungan sila kunin ang pulot ng pukyotan na nakuha nila.
Kay umo kay budlay kaayo oh.
At syempre, sobrang saya ko dyan mga katabs kasi makakain na rin ako ng pure honey na fresh from beehives.
Ito na mga katabs. Ito. May idea.
At ayan, dali-dali ko ngang binuksan mga katabs.
Ayan. Dami abo lang. <laughs> Abo ba?
At ayan, grabe, sobrang sarap niyan mga katabs.
Mga mo pa, no?
At ayan nga mga katabs, dahil di na ako nakapag-antay, kinain ko na ang kanyang honey.
Lain eh.
Grabe, sobrang sarap talaga ng honey niya mga katabs.
Meron na, meron.
Sobrang tamis.
Kaon yung putyokan din.
Kayo mga katabs, na-try nyo na rin bang kumain ng pure honey? Naku mga katabs, napakasarap niyan at marami kang vitamins na mapupulot dyan.
Namit ba, no?
At pwede nyo rin tong gamitin pang vitamins sa inyong mga anak mga katabs kung meron kayong anak kasi napakasarap niyan mga katabs. At ayan na nga mga katabs, ipapakita ko yung mga kasama ko sa inyo.
Yan yung mga tirador ng putyokan mga katabs. Oh.
Ayan mga katabs, si Noy Dimit, si Makoy, yung tatlo kong kapatid, at meron palang mga bata na pumunta dito mga katabs.
Kapriya pa kasawa.
Ayan, grabe sobrang saya diyan namin mga katabs kasi yan na. Ayan nga, nakakuha kami ulit ng pulot ng pukyotan.
Oh, dire.
At ayan mga katabs, oh, ipapakita ko pala sa inyo mga katabs kasi mayroong kinukuha dyan sa pulot ng pukyotan mga katabs.
Lain gamay ang kapitan niya may plano mo.
Kinukuha dyan mga katabs yung pollen grains na nasa bahay ng pukyotan kasi bawal yan mahalo sa pulot ng pukyotan mga katabs.
Bawal na nga. Baro baro ito nga ga
Ayan, pakita natin sa inyo mga katabs kung paano kinukuha.
Ay, mga katabs. Ari mo. Aro.
Hanggap ko nga aso, do parehas lang namusyukan ko isa ka tigpuhagan.
Ayan po ang kinukuha mga katabs. Ang tawag dito sa amin, umo. Pero ang laman niyan mga katabs, pollen grains ng mga bulaklak. Kinukuha namin yan mga katabs para hindi mahalo sa pulot ng pukyotan.
Raping kang.
Damo umo ba?
Hindi ka pa kagulot sa piya kay tutong balagon.
Budlay.
<laughs>
Budlay taguluto niya.
Diyan ka lang na, uy.
Kani napit ngita kaya.
At ayan mga katabs, nagpapasalamat ulit ako sa mga solid followers ko na patuloy pa rin na nagsusuporta sa aking channel. Don't forget to like, share, and follow mga katabs. Thank you for watching.